Samantala, fertilizer voucher releasing ng D A sa Guimba para sa dry season twenty twenty-four, patapos na. Buti naman. Detalye ng balita mula sa Radyo Natin Guimba, mula sa one oh five point three Radyo Natin F M, mula kay Armi Carranza. Army, good morning.
Yes, good morning, uh, Kuya Angel at sa lahat ng ating listeners nationwide. Aabot na sa eighty-eight percent o nine thousand eight hundred twenty-one na sa kabuuang bilang na eleven thousand one hundred eighty-six ng fertilizer vouchers mula sa Department of Agriculture ang na-schedule na para mai-release o i-claim ng mga magsasaka sa Guimba sa apat na accredited merchants ng ahensya sa munisipalidad ngayong twenty twenty-four dry season. Sa pinakahuling schedule na inilabas ng Municipal Agriculture Office o M A O ng Guimba nitong Lunes, mako-cover na nito ang limampu't tatlo sa anim na pung barangay sa bayan na may nakarehistrong sakahan ng palay sa F F R S o Farmers and Fisherfolk Registry System. At sa datos ng tanggapan, ten thousand eight hundred ninety-nine ang kabuuang bilang ng magsasakang rehistrado dito bago matapos ang twenty twenty-three. Apat na libo kada isang ektaryang nakarehistro sa R S B S A ang halaga ng voucher na natanggap ng mga magsasaka. Ayon sa mga nakapagpalit na ng kanilang voucher, sakto ngayong cropping season ang dating ng assistance mula sa ahensya at magagamit nila ang abono ayon sa schedule ng pagsasabog. Samantala, sa kabila naman ng mas malaking halaga at on-time na pagdating ng voucher at mabilis na releasing nito, inirereklamo pa rin ng mga magsasaka ang diferensya ng presyo ng fertilizer na ipinapalit sa mga accredited merchants kumpara sa umiiral na presyo sa commercial market. Umaabot kasi ng dalawang daan hanggang tatlong daang piso ang diferensya sa lahat ng klase nito, na ayon sa kanila ay malaking bagay na sana para sa kanila. Katwiran naman ng mga merchant, ang presyo na pinaiiral ay pasok sa threshold ng D A at kalakhan ay inilalaan sa dagdag na expenses sa pag-accommodate sa mga magsasakang nagpapalit ng fertilizer. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza at ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army.
Radyo Natin.